Arestado ang isang babaeng empleyado sa NAIA. Ito ay dahil sa pamemeke ng immigration stamp ng isang pasahero na papunta sana sa Myanmar. Modus ng naarestong babae ay mangangako itong tutulungang makalabas ng bansa na hindi nadadaan sa isang normal immigration procedure. Ito ay kapalit ng isang malaking halaga para sa gagawing pabor. At para sa detalye ng balitang to, panoorin natin ang video na to.
Arestado ng National Bureau of Investigation ang isang babae na empleyado sa Ninoy Aquino International Airport dahil sa umano'y pamimeke ng immigration stamp ng isang pasaherong patungo sana sa Myanmar. Nahaharap siya ngayon sa kasong may kaugnayan sa human trafficking. Si Cherry Light sa balita.
Ikaw yung Haya Molina? Sa NBI kami ha.
Kinilalang suspek na si Haya Dayan Molina Acuña na nahaharap sa kasong paglabag sa Anti-Trafficking in Person Act of 2003 na inamyendahan ng RA 11862 o Expanded Anti-Trafficking in Person Act of 2022.
Kasi na-mention yung pangalan mo na ano na tawag nito, warning.
Ayon sa ulat ng NBI International Airport Investigation Division, isinagawa ang operasyon matapos isumite ng iProoves NAIA Terminal 3 ang isang babaeng pasaherong si Mary na patungo sana ng Myanmar via Kuala Lumpur, Malaysia noong Hunyo 5, 2025. Nadiskubre ang kanyang kaso matapos maharang noong Hunyo 4 ang isa pang pasahero na si Glyzel na may dalang peking border stamp at boarding pass. Sa investigasyon, lumabas na si Mary ay nakipag-ugnayan umano kina Molina at Diane Fiona matapos siyang ipakilala ng kanyang pamangkin na nasa Malaysia. Nangako si Molina na tutulungan siyang makalabas ng bansa nang hindi na daraan sa normal na immigration procedure kapalit ng halagang 120,000 na ipinadala ni Mary sa GCash account ni Molina. Kalaunan, tinawagan ng isang nagpakilalang immigration officer na si Fiona ang pamangkin ni Mary upang ituro ang proseso ng iligal na pag-alis. Sa verifikasyon, natukoy na ang GCash account na ginamit ay nakarehistro sa pangalang HIDM na tumutugma kay Molina.
Ikaw yung Haya Molina? Sa NBI kami ha. Muna.
Pupunta po siya sa Myanmar, according to her, doon sa complainant, masusunod sa boyfriend and maghahanap din po ng trabaho sa Myanmar, which is medyo delikado itong Myanmar dahil ito po yung palaging pinupuntahan ng mga Pilipino na nagiging scammer.
Sa karagdagang impormasyon mula sa iProoves, si Molina ay empleyado ng Data Trail Corporation, isang subcontractor ng NNIC at kasalukuyang naka-assign sa naiaterminal3. Nakita siya sa lugar habang naka-duty, kaya't agad siyang inaresto ng mga ahente ng NBI IAID noong Hunyo 5.
Ang taong ito, subject natin, siya po ay third party provider ng immigration. Meron kasi tayong the ACR I-card for the foreign national. Ang third party provider nito, nag-deploy sila ng tao para sa kanilang maintenance, may mga query, but they are not actually connected with the Bureau of Immigration.
Patuloy din ang investigasyon kung si Molina ay may mga kasamahan pa sa iligal na operasyon.
Malaki po yung posibilidad na meron po itong ibang kakuntsaba kasi hindi lang po siya yung contact, siya yung naghahanap ng mga mabibiktima at makakausap. Meron pong iba na parang yun yung pinagbibigyan ng pasaporte at yun yung nagtatatak ng fake na stamp.
Iniharap na si Molina sa inquest proceedings sa piskalya ng Pasay City.
Papasinungalingan natin dito na may mga regular employees ng BI na involved. As a matter of fact, sila na nga ang humihingi sa atin ng joint operation. Kung ito nga ay hindi ito regular employee, ito ay contractor nila. Nililinis nila yung kanilang hanay o kung sino man yung mga fixer na nagpapakilalang part sila ng BI.
Paalala sa lahat ng kababayan natin sa Pilipinas na gustong magtrabaho sa ibang bansa. Maging aware po sana tayo sa mga ganitong klaseng modus. Lalo na kung ang isang pangakong tulong na inaalok sa inyo ay may kapalit na malaking halaga. What? Iwasan din po natin makipagtransaksyon sa mga ganitong klaseng tao na nangangako ng mabilisang proseso. Dahil kung legal naman ang pupuntahan mong trabaho sa ibang bansa at legal naman lahat ng dokumentong dala mo, ay hindi mo na kailangang mag-alala na baka hindi ka makalagpas sa immigration. Dahil baka ang inaakala mong makakatulong sa iyo ay siya pang magpapahamak sa inyo kung sakali makalabas kayo ng Pilipinas. Tandaan nyo, karamihan sa mga nabibiktima ng human trafficking ay madalas yung mga hindi dumaraan sa legal na proseso. At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.